Panghuli, encourage one another daily. Sabi sa Hebrews 3:13, sa halip magpaalalahanan kayo araw-araw habang ang panahon ay matatawag pang ngayon, upang walang sino mang madaya sa inyo ng kasalanan at sa gayoy maging matigas ang puso. Nakikita mo ba kung anong ginagawa ng Diyos dito? Hindi niya tayo iniwang walang depensa laban sa proseso ng pagtigas ng puso. Hindi niya tayo pinabayaan para mag-isa sa laban na ito. Sa halip, binigyan niya tayo ng isang malinaw na divine strategy para mapanatiling malambot ang ating puso. Ano yon? Magpalakasan at magpaalalahanan araw-araw. Bakit? Dahil ang kapatiran ay nakakatulong magpanatiling malambot ang puso. Yung salitang magpaalalahanan dito ay mula sa salitang Griego na parakleo, na ang ibig sabihin ay to call to one side o tinawag mo ang isang tao na tumabi sa'yo para tulungan ka. Ito rin ang parehong root word na ginamit ng Panginoong Hesus para sa Holy Spirit. Ang Holy Spirit ang Paraclete, ang ating tagapagtulong, tagapagpalakas ng loob at tagapagtanggol. Ibig sabihin, kapag tayo ay nag-e-encourage sa isa't isa, literal na tayo ay nagiging kamay, nagiging paa at tinig ng banal na spirito para sa buhay ng isa't isa. Now, pansinin mo yung salitang araw-araw, hindi lingguhan, hindi kapag feel. Kasi araw-araw gumagawa ng paraan ng kasalanan para linlangin tayo. Araw-araw binabayo tayo ng pressure sa buhay. Kaya nangihina tayo at nakakalimot na magtiwala sa Diyos. Araw-araw tinutokso tayong patigasin ang puso natin. Kaya araw-araw din dapat natin pinapalakas at pinapaalalahanan ng isa't isa. Kapatid, sa totoo lang, maraming Kristiyano ang tumitigas ang puso, hindi dahil ayaw nila sa Diyos, kundi dahil walang tumutulong magbantay ng puso nila araw-araw. O kung ikaw mismo ay ayaw mo na meron kang accountability. Alam mo kung anong itsura ng daily encouragement? Ito yung kaibigan mo na bigla kang ite-text para lang sabihin, bro, sis, kumusta na ang conversation time mo? Anong talata ang nangusap sa iyo? At anong application mo tungkol sa sinabi sa iyo ng Diyos? Kaibigan, meron bang kapatiran na nangungumusta sa iyo? Meron bang kapatiran na nagpapaalala sa iyo? Inaalaw mo ba ang mga kapatiran mo? Halimbawa, yung mga kasama mo sa D-group, sinasabihan mo ba sila, mga kapatid, pwede niyo po akong kumustahin, accountable po ako sa inyo. Gusto ko po lumago. Tanungin niyo po yung aking personal na relasyon sa Diyos. Tanungin niyo po yung aking spending time sa Kanya. Tanungin niyo po ako kung paano ko nagre-respond sa aking asawa, sa aking mga anak. Tanungin niyo po yung relationship ko sa kanila. Tanungin niyo po ako pagdating sa trabaho. Open po ako for correction. Kaibigan, kailangan natin ng bawat isa. Ito yung kapatiran na tatawag sa'yo kapag hindi ka nakita sa church, prayer gathering o discipleship group meeting, at hindi lang magtatanong kung nasan ka, kundi magpi-pray kasama mo sa phone.
Ang encouragement every day ay ito din yung discipleship group leader mo na marunong makiramdam kung discouraged ka at marunong din magturo ng verse na kailangan mong marinig sa oras na iyon. Ito yung kaibigan na kaya kang sabihan ng totoo kahit masakit kasi mas mahalaga sa kanya ang kaluluwa mo kaysa sa pride mo. Ito yung kapatid sa faith na kahit busy, magsisend ng worship song sa'yo, verses, kasi naramdaman niyang kailangan mo ng encouragement. At sa kabilang banda, ganito rin ang itsura kapag wala kang daily encouragement. Ano itsura nun? Walang nagtatanong kung kumusta ang spiritual walk mo. Kaya madali kang bumalik sa dating gawi. Walang humahamon sa'yo kapag puro ka na excuses pag sumusunod kay Lord. Walang kumakapit sa'yo kapag pakiramdam mo gusto mo na sumuko. Kaya tuluyan ka na lumalayo. Walang nagre-remind sa'yo ng mga pangako ng Diyos kapag nakakalimutan mo na. Kaya kapatid, napakahalaga ng community ng kapatiran na hindi lang nakikipagkumustahan tuwing Sunday service. Kaibigan, kung hindi ka pa kasama sa isang online discipleship group, ay inaanyayahan kita na sumama. Makikita nyo doon sa description, meron doong link ng registration form. I-check nyo doon. O kung hindi man, mag-type kayo ng join sa comment section. Kaibigan, kailangan natin ng mga tao sa buhay natin na araw-araw tayong tinutulungan manatiling malambot ang puso. Paano? Sa pamamagitan ng prayer, sa pamamagitan ng paalala, sa pamamagitan ng pag-akay pabalik kay Lord kapag tayo ay naliligaw. Kasi tandaan mo, ang kasalanan, araw-araw kang tinutokso. Ang tanong, meron ka bang kasama sa laban na ito araw-araw? Hindi idinisenyo ng Diyos na mabuhay tayo bilang Kristiyano na mag-isa. Hindi niya balak na lumaban tayo sa spiritual battles na parang Lone Ranger. Ginawa niya tayo para sa community. At sa community na yon, napapanatiling malambot ang puso natin sa Diyos. Paano? Dahil may mga taong humihila pabalik kapag naliligaw tayo. Nagpapalakas kapag nangihina tayo at nagpapaalala ng katotohanan kapag nalilimutan natin. Nung bago pa lang ako sa pananampalataya, sumali ako sa isang discipleship group. Pero dahil sa sobrang abala ko sa trabaho, bihira ako makadalo sa aming mga meeting. Alam ko na pinagpe-pray ako ng leader ko. Lagi siyang nagche-check sa akin, pero distracted ang puso ko at laging trabaho ang inuuna. Kaya hindi ako masyado nakaka-attend ng aming D-group. Lumipas sa maraming buwan at doon ko naramdaman ang conviction mula sa Diyos na seryosohin ko na ang aking spiritual growth. Isang araw, nagdesisyon akong bumalik. Walang sabi-sabi, bigla na lang ako sumulpot sa aming meeting. At nagulat ako kasi hindi ko inaasahan na welcome pa rin ako sa group. Sinalubong ako ng aking leader ng bukas palad. Walang bahid ng pagtatampo o condemnation. At sa halip, siya pa ang nag-encourage sa akin na magpatuloy. Ang mga kapatid ko sa D-group, tuwan-tuwa din at niyakap ako na may pagmamahal.
Walang panunumbat, puro kagalakan at pagtanggap lang. Mula noon, nagsimula akong umattend ng regular. Naging bahagi sila ng aking mga tagumpay at maging ng aking mga pagsubok. Kung meron akong doubt, nariyan sila para ipaliwanag sa akin ang kalooban ng Diyos. Nariyan din sila para itaas ako kapag ako'y down at kailangan ng encouragement. Sila rin ang tumulong mag-ayos ng aming kasal. Naging magkukumpare, kumare kami. Malaki ang naging ambag ng grupong ito sa aking paglago sa Panginoon. At hanggang ngayon, magkakasama pa rin kami at patuloy na nag-e-encourage sa bawat isa. May nagsabi, one of the great benefits of healthy church relationships is loving correction. Having a meaningful personal relationship with other Christians means watching each other's back. This means warning our brothers and sisters in Christ when they are being pulled away into sin and helping them to resist temptation and error. Kaibigan, meron bang tumitingin ng likod mo na kasama mo sa D-group? Ang ibig sabihin, kapag malalim ang relasyon mo sa kapwa mananampalataya, may mga tao kang magmamahal sa'yo ng sapat para hindi lang purihin ka kapag tama ka, kundi paalalahanan ka rin kapag napapadpad ka na sa maling direksyon. Ito ang watching each other's back. Ginagawa natin ito hindi para husgahan ng isang tao, kundi para tulungan kang manatili sa daan ng Panginoon. Ganitong klaseng relasyon ang panlaban sa hardening of the heart. Kasi kapag wala kang mga kapatid na handang magsabi sa iyo ng totoo, kahit masakit, mas madaling malinlang ng kasalanan at manatili sa maling gawain. Pero kapag may nagbabantay sa iyo, may nagdadasal para sa iyo, at may handang magsabi, kapatid, mali na yan, balik tayo kay Lord. Mas malaki ang tsansa mong bumalik bago mahuli ang lahat. Kaibigan, anong nararamdaman mo kapag may tao na nagko-correct sa'yo? Naiinis ka ba? O nakikita mo ba itong pagpapakita ng pagmamahal? Binibigyan mo ba ng pahintulot ang iyong mga kapatid sa pananampalataya na magsabi ng totoo sa'yo kapag napapansin nilang lumilihis ka sa kalooban ng Diyos? Paano ka tumutugon kapag ang asawa mo o mga anak mo ay nagpapaalala na mali na ang direksyon tinatahak mo? Ano ang mas kinakatakutan mo? Yung masaktan ng pride mo ngayon dahil sa correction o yung magpatuloy sa maling landas hanggang tumigas ang puso mo? Kaibigan, hayaan natin ang pagpapatibay ng ating mga kapatid sa atin. At tayo din ay maging instrumento ng pagpapalakas ng iba. So paano natin isasabuhay ang katotohanan ito? Una, tigilan mo na mabuhay bilang Kristiyano na mag-isa. Kung wala kang tunay na koneksyon sa kapwa, mananampalataya, nanganganib na tumigas ang puso mo. Kailangan mo ng relasyon kung saan pwedeng magsabi ng totoo sa iyo ang iba. Kung saan pwede kang maging tapat sa iyong mga struggle. Pangalawa, maging encourager ka rin. Tumingin ka sa paligid mo. Sino ang nangangailangan ngayon ng panalangin, pagdamay at pagtulong? Sino ang dumaraan sa matinding pagsubok at nangangailangan ng kasama sa laban? Sino ang spiritually dry at kailangan maipaalala kung gaano siya kamahal ng Diyos? Tandaan mo, inilagay ka ng Diyos sa buhay ng iba, hindi lang para tumanggap ng encouragement, kundi para magbigay din nito sa kanila. Pangatlo, maging intentional sa araw-araw na pag-encourage. Hindi ito kusang mangyayari. Kailangan gawin mo itong prioridad. Magpadala ka ng mensahe nagbibigay ng pag-asa. Basahin mo yung conversation time ng iyong mga kapatid. Huwag mo lang basta i-heart, kundi unawain mo ito at palakasin sila sa kanilang mga application. Tawagan mo ang kapatid na matagal mo nang hindi nakakausap. Magkape kayo ng kaibigan mo na tila nawawalan ng gana sa pananampalataya. Magsalita ng mga salitang nagbibigay buhay at katotohanan. Naalala ko, nag-design ako ng t-shirt na magi-spark ng conversation upang makapagbahagi ng kaligtasan sa mga taong makakausap ko at magtatanong tungkol sa aking t-shirt. Kailangan maging intentional tayo sa pagbabahagi ng hope sa iba. Pang-apat, maging bukas sa pagtanggap ng encouragement at accountability mula sa iba. Marami sa atin ang nagtayo ng pader sa puso dahil nasaktan tayo noon. Pero hindi solusyon ang isolation. Yan mismo ang magdadala sa iyo sa hardened heart. Kung hindi ka marunong magsabi ng tapat sa iyong mga kasamahan sa D-group. Kailangan matuto maging open. Kailangan nating matuto maging vulnerable at hayaang magsalita ang iba sa buhay mo. Huwag mo isipin na kailangan maging malakas ako sa paningin nila. Hindi. Alam mo, maraming tao ngayon, palaging inisip nila kailangan maging perfect ako sa paningin nila, maging holy ako, kaya ayaw mag-open up. Kaibigan, hindi ka matutulungan ng iyong mga kapatiran kung hindi ka matututong mag-open up. Kaya nga, sino ang tinatawag ng Diyos na i-encourage mo ngayon? Huwag mo na ipagpabukas, gawin mo ngayon. Wala sa atin ang sapat na malakas para panatilihing malambot yung ating puso ng mag-isa. Wala sa atin ang sapat na matalino para makita ang lahat ng ating blind spots. Wala sa atin ang sapat na matapang para harapin ang bawat laban mag-isa. Kailangan natin ng isa't isa. Kailangan natin ng araw-araw na encouragement. Kailangan natin ng community na nagpapanatili ng puso nating malapit sa Diyos na nagmamahal sa atin. Kaibigan, marahil kinausap ka ng Diyos at nais mong bumalik sa Diyos, ngayon na yung tamang panahon ng pagsuko. Kung mananampalataya ka sa Panginoong Hesus, ngayon na siya ang nagbayad ng iyong kasalanan sa krus at babaguhin ka niya. Bibigyan ka niya ng bagong puso. Sabi sa Ezekiel 36:26, basahin natin ito.
Bibigyan ko kayo ng panibagong puso at lalagyan ko kayo ng bagong espiritu. Aalisin ko ang pusong bato at bibigyan ko kayo ng pusong laman. Kaibigan, papalitan ng Panginoon ang pusong bato ng pusong laman kung ipapahayag mo ang iyong pananampalataya sa Panginoong Hesus. Paano mo ito gagawin? Gawin mo ito sa pamamagitan ng isang panalangin. Sabihin mo sa Kanya, Panginoong Hesus, inaamin ko po na ako po'y makasalanan. Patawarin niyo po ako. Alam niyo po yung lahat ng aking ginawa. Wala po ako maitatago sa inyo. Alam niyo po yung pagre-rebelde ko sa inyo. Alam niyo po kung gaano katigas yung puso ko. Patawarin niyo po ako. Nananampalataya po ako na ikaw ang nagbayad ng lahat ng aking kasalanan sa krus. Ngayon nga, binubuksan ko na yung aking puso. Pumasok ka at manahan sa akin. Tinatanggap po kita bilang aking Panginoon at tagapagligtas. Maraming salamat po sa pagpapatawad ng lahat ng aking kasalanan. Salamat po at isang araw makakasama kita sa langit. Tulungan niyo po ako na magsikap na makilala ka, gawin ang kalooban mo at iwasan ang pagtigas ng puso. Amen. Alam mo kaibigan, kung ito ay ipinanalangin mo, ang Panginoong Hesus ay nasa iyo na. Ang aking iwan sa inyo ay isang paalala. Huwag nating hayaan na ang puso natin ay tumigas. Huwag nating hayaan na ang Diyos ang magpatigas ng ating puso. Kasi the moment na patuloy-tuloy nating pinapatigas yung puso natin, ang mangyayari ay tayo mismo ang magsasuffer. Tayo mismo yung malalayo sa Diyos. Tayo mismo yung mapapahamak. At hindi lang ikaw ang maaapektuhan. Maaapektuhan ang iyong asawa, ang mga mahal mo sa buhay, ang iyong anak, ang iyong trabaho. Kapag matigas ang puso mo, maraming madadamay. Ang isang kasalanan, huwag mo isipin na ikaw lang ang maapektuhan. Ang kasalanan ay makakaapekto sa mga taong mahal mo sa buhay. Kaya nga, ang hamon ko sa iyo, kaibigan, suriin mo ang puso mo araw-araw. Ikaw ay sumunod, hindi bukas, kundi ngayon. Kaibigan, hindi ko alam kung ano yung pinagdadaanan mo, hindi ko alam kung ano yung mga bagay na pinapagawa sa iyo ng Diyos pero patuloy mong pinagpapaliban. Pero sinasabi ko sa iyo ngayon, mahal ka niya at gusto ka niyang bigyan ng chance na magbago. Kaya ngayon yung desisyon, ibigay mo sa Diyos ang lahat ng pagsunod, pagtitiwala at pagmamahal. At makikita mo na ang buhay mo ay magbabago. Kung paano niya binago si Moses, si Abraham, si David, si Pablo, kung paano niya binago yung puso ko, kung paano niya binago si Brother Henner, si Sister G, si Donna, si Virgie, o kahit sino sa inyo. Ako nakita ko kanina, nandyan si Mary Jane, si Evangeline, nakita ko doon sa ating web app, kung paano niya binago kayo.
Kayo na mga bago na nanonood dito sa ating YouTube channel ay babaguhin niya din. Kaya huwag natin isipin na ang Diyos ay masama. Ang Diyos ay masama yung plano sa atin. No, mahal na mahal ka ng Diyos. Dahil mahal ka niya, gusto niyang mahalin mo rin siya. Paano mo papakita sa kanya na mahal mo siya? Kung ikaw ay susunod. Ipapakita mo sa kanya na ang puso mo ay malambot, handang tumanggap ng lahat ng itatanim niya sa puso mo at handa ka na sundin kung ano man yung tinanim niya. God bless po sa inyo lahat.